Purihin natin ang Diyos na dakila na siyang lumikha ng langit at ng lupa. Sumaatin nawa ang biyaya at pagpapala ng Panginoong Diyos Ama at ng ating Panginoong HESU-KRISTO. Una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa bawat isa sa inyo, sa lahat po na nag-subscribe sa channel ito at sumusuporta sa channel ito. Kayo po ay patuloy na bigyan ng Diyos ng masaganang pagpapala. At doon sa mga bago na kung saan ay ngayon pa lang napadpad sa channel na ito, isubscribe mo na yan. Sapagkat dito mabibigyan ka ng karunungan, kaalaman at pag-unawa. Sapagkat dito tayo po'y nagsasaliksik ng mga kasulatan upang malaman natin ang katotohanan. Nang sa ganon, magkaroon ka ng pangunawang espiritual. Kaya't halika, samahan niyo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At ang channel ito, lagi pong tumutugon sa inyong mga tanong at komento na kung saan ay mabigyan po natin ng paglilinaw. At ngayon, mag-umpisa na po tayo sa mga komento ninyo at tanong na kung saan ay mapag-aralan po natin. Umpisa na po natin kay My Choice. Ito po yung kanyang komento na bibigyan po natin ng paglilinaw. Basahin po natin. Correction po. Ibig po sabihin ng religion ay muling pakikipag-ugnay sa Diyos. Yan po yung kanyang comment. Pero para sa akin po, bibigyan ko po siya ng linaw at maging sa mga iba na kung saan ay ganito rin ang kaisipan na ang kahulugan daw ng religion ay muling pakikipag-ugnay sa Diyos. At bago po natin malaman yan, mga kaibigan, lagi nating tatandaan, nakabase tayo sa kasulatan. At doon natin malalaman ang kasagutan sapagkat ang salita ng Diyos ay nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya hindi po tayo madadaya, maloloko kung tayo'y nagsasaliksik. Okay po? Sapagkat merong ibang nagpapaliwanag, may ibang nagtuturo na ang kahulugan ng relihiyon ay ganoon at ganere, pero sa channel na ito, matitiyak natin ang kasagutan ay nasa salita ng Diyos. Okay po? At bago ko po sagutin yung kanyang tanong, sapagkat ang kanyang pagkahulugan ay muling pakikipag-ugnay sa Diyos. Ngayon, unawain muna natin ito bago tayo magbigay ng mga talata, mga verses na makikita natin sa kasulatan. Alamin natin yung salitang muling pakikipag-ugnay sa Diyos kasi yun ang kanyang kahulugan sa salitang relihiyon. Ngayon, unawain mo ito, kaibigan. Yung salitang muling pakikipag-ugnay sa Diyos, di ba? Malinaw po diyan na kung saan ay merong unang dati. Ibig sabihin, ano yung nauna? Kaya muli, i-reconnect. Parang gano'n to. Ibabalik, di ba? Ibabalik yung ugnayan sa Diyos.
Di ba? Wala naman po masama doon. Pero ang tamang kahulugan po ng religion ay alamin natin sa kasulatan. Yan ang dapat natin malaman. So kung ganyan ang kahulugan, yung salitang religion ay muling pakikipag-ugnay, di ba? Yung iba nga nagpapaliwanag na yan daw ay uh, tinatawag na religare o sinasabi diyan na kung saan ay muling pag-uugnay sa Diyos. Ngayon, maghanap pa tayo ng ibang kahulugan. Kasi nga po, kung itutugma natin sa kasulatan, dapat parehas ano. Kaya nga nagbibigay po ako sa inyo ng mga ganitong paglilinaw, kaya inaalam natin kung talagang tutugma yung paliwanag nila, yung kanilang natutunan sa nagturo sa kanila, ibabase natin sa kasulatan. Kung ito'y magtatali, ibig sabihin magtutugma, tama po yun. Pero kung hindi magtutugma, may ibang kahulugan yung salitang muling pag-uugnay. Ano ha? Hindi konektado sa religion. Kaya aalamin natin yung salitang muling pag-uugnay. Ngayon, maghanap po tayo sa internet. So, pupunta tayo ng Google Search Engine. I-type natin yung salitang religion sa English nang makita kung ano yung kahulugan. So, puntahan po natin. So, ito yung salitang religion. Itinay po natin sa Google Search Engine at ito po yung lumabas na meaning o kahulugan. Basahin natin. The belief in a worship of a superhuman power of powers, especially of God or gods. So, yan ang meaning nila. Sa Tagalog po, the belief, yun po ay paniniwala. Worship, pagsamba. So, yan daw ang kahulugan ng religion. Pagsamba. So, ngayon, aalamin natin sa kasulatan kung tutugma ito. So, pupunta po tayo sa mga kasulatan upang magbigay sa atin ng paglilinaw. So, babasa po tayo. Basahin po natin sa mga sulat ni Santiago, Kabanata isa, talata dalawampu't pito. Ang dalisay na relihiyon ay walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito, ang dalawin ang mga ulila at ang mga balo sa kanilang kahirapan, at panatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng sanlibutan. So, yan po ang kahulugan base po sa kasulatan. Ngayon, tingnan natin kung magkatugma yung salitang muling pag-uugnay base sa kasulatan. So, alamin po natin ano ha. Balikan natin itong komento na nanggaling ko po kay My Choice. Sabi niya, correction po. Ibig po sabihin ng relihiyon ay muling pakikipag-ugnay sa Diyos.
Yung salitang muling pag-uugnay sa Diyos. Nawalay ba? Nalayo ba? Para pagtagpuin uli sa Diyos? Ngayon, kung itong talata na yung salitang relihiyon ay walang dungis. Di ba? Pag sinabing walang dungis, namumuhay ka ng may kalinisan sa Diyos. Ibig sabihin, tapat ka. Lumalayo ka sa mga gawang masama. Yun po ang salitang relihiyon. Di ba? At ito pa, makikita natin, ang dalawin ang mga ulila at mga balo sa kanilang kahirapan. Di ba? Malayo po yung kanyang kahulugan na muling pakikipag-ugnay sa Diyos. Di ba? Pag sinabing muling pag-uugnay sa Diyos, ikaw ay nawalay sa Diyos. Hindi ka naman nawalay dito. Ang kahulugan dito po ay manatili ka malinis at habang ikaw ay nasa paraan ng Diyos, sa mga paraan ng palatuntunan ng Diyos, sinusunod mo yung kanyang mga pinapagawa, di ba? Ibig sabihin, naroon ka sa proseso ng relihiyon na kung saan ay ginagawa mo yung ipinapagawa ng Diyos. Di ba? Ano ba yung pinapagawa ng Diyos? Dalawin ang mga ulila. Sa ibang salin, makikita natin ay ito ay tulungan. Di ba? Tulungan yung mga dukha sa kanilang pangangailangan. Yun po ang kahulugan ng relihiyon, mga kaibigan. O di ba malayo? Di ba malayo? Pag sinabi muling pag-uugnay, maaaring nagkasala ka. Di ba? Eh hindi naman dito nagkasala yun. Naroon ka nga sa bagay na ginagawa mo yung kalooban ng Diyos. Di ba't malinaw, mga kaibigan? Okay. Basa tayo ng iba pang mga talata na magbibigay linaw. Kasi pag ginagawa mo yung kalooban ng Diyos, yun po yung relihiyon. Nasa poder ka ng Diyos na kung sabihin, nagpapasakop ka sa pamaraan at utos ng Diyos. Okay? Babasa tayo. Sa Aklat ng Gawa, chapter twenty, verse thirty-five, basahin natin ang nilalaman ng kasulatan. Ginawa ko ito upang maipakita sa inyo na sa ganitong pagsusumikap ay matulungan natin ang mga dukha. Lagi nating alalahanin ang sinabi ng Panginoong Hesus na mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Di ba't malinaw po? So ginagawa mo yung kalooban ng Diyos na tumulong ka. So ibig sabihin pala ng uh, kahulugan ng religion ay is charity. Sa English po, charity. Magkaroon kang habag sa iyong kapwa na tulungan mo sila sa kanilang mga pangangailangan.
Kaya nga mismo ang Panginoong Hesus ang nagtuturo sa atin. Sabi niya dito, uulitin ko po para lagi nating maalaala, maintindihan yung ganitong bagay. Ulitin ko po, ano? Ginawa ko ito upang maipakita sa inyo na sa ganitong pagsusumikap ay matulungan natin ang mga dukha. Lagi nating alalahanin ang sinabi ng Panginoong Hesus na mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Di ba't malinaw? Iyan ang kahulugan po ng relihiyon. Base doon sa ating unang talata na ating binasa. Di ba? Sabi dito, ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito, ang dalawin ang mga ulila. Di ba? Ano ba yung dalawin? Sa ibang salin, puntahan natin para maipakita ko sa inyo at ilinaw yung term na kung saan ay tulungan, ito ay magbigay sa atin ng bukas na isip. Basahin din natin. Diyan pa rin po sa mga sulat ni Santiago, chapter one verse twenty-seven. Ito po ay version po ng Ang Salita ng Diyos. Basahin natin. Ang pagkareliyosong itinuturing na dalisay at walang kapintasan ng Diyos, Ama, ay ito, ang pagtulong sa mga ulila at mga biyuda sa kahirapan nila, at ang pagtalikod sa lahat ng kasamaan sa mundong ito. Yan po ang kahulugan ng relihiyon, mga kaibigan. Ibig sabihin po sa talatang yan, naroon ka sa poder ng Panginoon. Nasa pamaraan ka ng Diyos. Hindi ka gumagawa ng kasalanan, gumagawa ka ng kalooban ng Diyos. Di ba? Yun po ang kahulugan ng religion. Hindi po pakikipag-ugnay sa Diyos. Pag sinabi makikipag-ugnay, manunumbalik at para magsisi sa iyong ginawang kasalanan. Eh dito, hindi ka naman nagawa ng kasalanan, gumagawa ka ng kabutihan. Nakita po ninyo? So, ibig sabihin, iba po ang kahulugan ng pakikipagmuling pag-uugnay sa Diyos. So, pag-aaralan natin yon para maintindihan ninyo yung salitang muling pag-uugnay sa Diyos. So, hindi po ang kahulugan nun ay religion, ano? So, aalamin natin ito sa ibang araw. Kasi ngayon, ang mas focus natin at mapag-aralan yung salitang religion, ano ba ang kahulugan nito, anong meaning nito, para maintindihan natin. Ngayon, magpatuloy po tayo magbasa ng kasulatan para mas maintindihan ninyo na kung saan yung salitang religion ay ito. Puntahan din natin yung Hebreo thirteen sixteen, basahin natin. At huwag nating kalimutan ang paggawa ng mabuti at pagtulong sa iba, dahil ang ganitong uri ng handog ay kalugod-lugod sa Diyos. Yan po ang kahulugan ng relihiyon. Di ba? Sa mga sulat po ni Apostol Pablo, Di ba? Sa mga Hebreo, ito, malinaw po. Hebreo thirteen sixteen, muli nating basahin, huwag nating kalimutan ang paggawa ng mabuti at pagtulong sa iba. Kapag ganyan ang ginagawa mo, yun ang tamang relihiyon. Pag hindi mo ginagawa yan, yun nga sinasabi ng iba, nagtuturo, hindi na kailangan ng relihiyon para maligtas. Eh, yan nga po, kailangan natin na gawin natin yung pinapagawa ng Diyos. Sa pamaraan ng Diyos, yung salitang relihiyon ay paggawa ng mabuti. Nakuha po ninyo, tutulong ka sa mga walang-wala. Bakit? Pag ginawa mo yon, yan po pala'y ang Diyos ay nalulugod. Di ba? Yung salitang religion, paggawa ng mabuti, pagtulong sa iba, nalulugod naman ang Diyos. Amen po ba? Magbasa pa po tayo para mas lumalim ang inyong pagkaunawa sa salitang relihiyon. Okay? Babasa pa tayo. Kawikaan nineteen seventeen, basahin din natin. Kapag tumulong ka sa mahirap, para kang nagpapautang sa Panginoon dahil ang Panginoon ang magbabayad sa iyo. Di ba? Napakaganda yung prinsipyo na kung saan yung pagtulong mo pala, parang sa Panginoon ka nagpapautang. Hindi naman salitang nagpapautang iyan. Ano ho? Yung salitang pagpapautang. Ibig sabihin, pag ginagawa mo yung mga bagay na yon, the more kang i-bless ni Lord. Di ba? Yung salitang magbabayad sa iyo, hindi ibig sabihin nagkautang sa iyo ang Panginoon para bayaran ang iyong utang. Hindi po. Kundi patuloy kang pagpapalain sa iyong ginagawang kabutihan. Iyan ang kahulugan po ng binasa natin. Ngayon, basa pa tayo. Para mas diinan natin na kung saan yung salitang relihiyon ay ito po ang kahulugan, paggawa ng mabuti sa kapwa. Basahin din natin itong mga sulat ni Lucas sa twenty-one verse three. Sinabi ni Jesus, o tingnan nyo ha, mismo si Jesus po, yung ating Panginoon Jesucristo, nagsasalita dito. Basahin natin yung sinabi ng Panginoong Jesus. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, mas malaki ang ibinigay ng biyudang iyon kaysa kanilang lahat. Dito, mayroong mga bagay na kung saan ay kahit pala yung biyuda na mahirap, walang-wala, marunong din magbigay. Di ba? Hindi lang yung mayayaman. Kailangan natin, kahit walang-wala ka na, hindi ka na pwede magbigay. Kaya dito pinapakita rin ni, ni Jesus na kung saan kahit walang-wala ka, matuto ka rin magbigay. Di ba? Nakuha po ninyo, kahit ikaw ay dukha, kasi po makikita natin yung mabubuting puso, di ba?
Kung nakikita natin yung kabutihan ng puso, kahit pulubi at nang-, nangailangan yung iba, but may mga pulubi din naman na kahit nanlilimos lang sila, kahit yung kanilang nilimos ay itinutulong din nila sa iba kasi meron silang mabuting puso. Yun ang dapat niyong malaman. Okay? Magbasa pa po tayo na ilang mga talata. Mateo six one. Mag-ingat kayo baka ang paggawa ninyo ng mabuti ay pakitang tao lang, sapagkat kung ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatanggap na gantimpala mula sa inyong amang nasa langit. So yun po ang difference naman na kung saan ay gagawa ka ng mabuti pero pakitang tao lang, hindi to, hindi ka totoo sa iyong sarili. Ibig sabihin, wala ka ring gantimpala. So kailangan gagawa ka ng kabutihan base sa pinapagawa ng Diyos. Kaya nga ikaw ay under of God. Ibig sabihin, nasa ilalim ka ng kautusan ng Diyos, pamamaraan ng Diyos. Hindi ka gumagawa ng kabutihan based on yourself. Ano? Hindi babase sa iyong sarili. Gagawin mo dahil yun talaga ang pinapagawa ng Panginoon. Kasi kung gagawa ka ng kabutihan, di ba? Para sa iyong sarili, pakitang tao lang yun. Kung ganyan daw ang inyong gagawin, walang gantimpala kang matatanggap mula sa ating Amang nasa langit. Malinaw po ba? O, di ba? Yan po ang kahulugan ng RELIHIYON. Ipinapaunawa sa atin nang sa ganon, lumakad ka ayon sa kalooban ng Diyos. Di ba? Yung iba kasi nagtuturo, ay hindi na kailangan ng RELIHIYON. Di ba? Yung mga ibang nangangaral. Kasi hindi nila alam ang kahulugan ng salitang RELIHIYON. Kaya mag-ingat kayo. Pag ganyan ang sinasamahan yung leader, hindi pinapaunawa sa inyo na nakabase sa kasulatan, ililigaw kayo. Kaya kayo, narinig nyo sa kanila, susundin nyo sila. Ang ating susundin, yung mga paliwanag ni Kristo, ng ating Panginoon Kristo. Di ba't malinaw po? Yung salitang RELIHIYON ay ito yung mga bagay na paggawa ng mabuti, tutulong ka sa iba, di ba? Kung ikaw ay meron, kahit wala nga, di ba? Nabasa naman natin kanina. Kahit walang-wala na yung duk, yung isang balo, di ba? Na kung saan ay nagkaloob pa rin ng limos. Kaya hindi ho dito exempted kung walang-wala ka. Dito, tinitingnan ang Panginoon yung puso mo kung marunong kang magbigay. Di ba? Marunong kang tumulong. Diyan tinitingnan. Hindi nakabase doon sa iyong kayamanan, kung anong kalalagayan mo, sagana ka, hindi doon. Tinitingnan dito yung puso. Meron ka man o wala, matuto kang maging mabuti, matuto kang magbigay sa kapwa sa nangangailangan. Tulad ng halimbawa ko, na kung saan kahit pulubi ay nagbibigay din ng tulong sa ibang nangangailangan. Nakuha po ninyo?
Tuloy pa tayo ha? Kasi gusto ko pang laliman ang pagkaunawa ninyo sa salitang relihiyon. Ito pa sa unang Juan chapter three verse seventeen. Kung mayroon man sa atin ang nasa mabuting pamumuhay at nakikita ang isang kapatid na nangangailangan ngunit hindi naman niya ito tinutulungan, masasabi ba natin na sumasa kanya ang pag-ibig ng Diyos? Di ba't malinaw, kaibigan? Di ba? Ilinaw ko ho sa inyo, di ba? Ang sabi niya sa talatang iyan, kung mayroon man sa atin ang nasa mabuting pamumuhay, ano ba yung mabuting pamumuhay? Sagana ka sa pagkain, ikaw ay nasa inyo lahat ang karanyaan, di ba? Hindi ka nagkukulang, di ba? Di ba? Pero nakita mo naman na yung isa mong kapatid, maging sa pananampalataya, o sino yung nasa paligid mo, di ba? May nangangailangan. Ngunit hindi mo naman tinutulungan, di ba? Kasi ayaw mo mabawasan na yung kayamanan. <laughs> Di ba? Kasi meron ganun kaisipan eh. Ba't ako tutulong ba? Magtrabaho ka. Di ba? May ganyan, ganun ang kaisipan. Kasi pag ganun ang kaisipan mo, ay hindi, hindi maayos ang iyong relasyon sa Diyos, hindi mabuti yung puso mo. Makasarili ang tawag doon. Sakim. Kaya dito, sa pagtuturo po ng salitang relihiyon, matuto kang ano, maging bukas palad. Maging matulungin ka sa nangangailangan. Ibig sabihin, sumasa iyo ang pag-ibig ng Diyos. Di ba? Kasi ang Diyos ay pag-ibig eh. Nagtatransfer sa iyo yung pag-ibig din ng Diyos kung paano ang Diyos ay mapagbigay, mapagbiyaya, mapagpatawad. Di ba? Dapat ganun din tayo. Matulungin, mapagpatawad, maawain, di ba? Iyan ang kahulugan ng relihiyon. Sinasabi ng ating uh, komento at maraming ganito ang kaisipan, no? Di ba? Yung salitang religion ay muling pakikipag-ugnay sa Diyos. Hindi po yun. Kung itinuturo yung, ay, makikipag-ugnay ako sa Diyos para ako eh, tanggapin niya. Di ba? Parang yung muling pag-uugnay, nahiwalay ka para maibalik. Hindi po eh. Pag ikaw ay nasa poder ng Panginoon, ang kalooban ng Diyos ang ginagawa mo, iyan po. Ginagawa mo yung mga bagay na yon. Ngayon, bakit ka pa tatalikod kung alam mo yung kalooban ng Diyos? Ang taong tumatalikod sa Diyos, hindi ginaganap yung kalooban ng Diyos. Kasi ito yung mga bagay nito, ito yung mga taong gumaganap ng kalooban ng Diyos. Yan ang dapat yung malaman. Nasa tamang relihiyon ka, ibig sabihin, nasa tamang kaisipan na kung saan ay kaisipan na ginaganap natin yung kalooban ng Diyos, di ba? O ngayon, magbasa pa tayo para mas maintindihan natin. Ituloy natin sa eighteen.
Mga anak, huwag tayong magmahalan sa salita lang, kundi ipakita natin sa gawa na tunay tayong nagmamahalan. Yun, di ba? Ganun po yun. Ganun po yun ang salitang relihiyon. May pag-ibig, may pagmamahalan, nagtutulungan. Hindi lang sa salita, kundi kahit hindi ka magsalita, ipakita mo ang iyong pag-ibig sa iyong kapwa. Di ba? Ipakita mo yung pagmamahal mo bilang lingkod ng Diyos, bilang kumikilala sa Diyos. Yan po ang to- totoong na born again yon. Yun pa rin, doon lalabas eh. Pag sinabi na born again, doon talagang nabago. Doon pumasok. Di ba? Nagkaroon ka ng bagong pagkatao. Eh ngayon, pag sinabi mong muling pag-uugnay sa Diyos, inang relihiyon, ay hindi nga po. So yung mga taong tumatalikod, yun, kailangan nilang magkaroon ng muling pag-uugnay sa Diyos. So hindi po religion ang tawag doon, di ba? Ang tawag po doon ay paano ka makabalik sa Diyos? Malaman mo yung pagpapatawad ng Diyos. Malaman mo yung paano ka tatanggapin ng Panginoon kung susunod ka sa paraan ng Diyos. Kaya tatanggapin ka uli. Di ba? Nakuha mo? Kaya itong mga bagay na ito, dito nagsimula yun eh. Di ba? Kasi nga, yung muling pag-uugnay, hindi ka na sumusunod sa paraan ng Diyos. Para maibalik ka, may kailangan mong malaman yung pamamaraan at utos ng Diyos. Babalik ka uli sa grade one, grade two, grade three, hanggang sa maging ganyan ka na. Maging totoong Kristiyano ka. Kaya nga po, sa pagiging Kristiyano, doon magsisimula yung totoong Kristiyano. Nagle-level up. Hanggang tumibay ng tumibay ang iyong pananampalataya, lumago ng lumago ang iyong pananampalataya. Di ba? Yan po ang salitang religion. Nakuha po ninyo? Pag sinabi mo religion, tapos muling pag-uugnay, ay hindi ho ganoon. Di ba? So kailangan, pag nasa religion, ito yung proseso. Ginagawa mo yung kalooban ng Diyos. Gumagawa ka ng kabutihan. Ginaganap mo yung sinasabi ng Panginoon. Di ba? Tuloy pa natin. May talata pa tayong ibibigay na kung saan ay maliwanagan po tayo.
Dito sa Ikalawang Korinto nine seven, ang bawat isa sa inyo, o, di ba? Ang bawat isa. Tinutukoy dito, every one of us. Ang bawat isa sa inyo ay magbigay ng ayon sa sariling kapasyahan ng walang pag-atubili at hindi sapilitan, dahil mahal ng Diyos ang mga nagbibigay na may kagalakan. So, di ba? So, pag ganyan ang ginagawa mo, iyan ang religion. Di ba? Iyan ang tamang konsepto ng isang salitang religion. Iyan po ang meaning. Iyan ang kahulugan. Di ba? Yung salitang walang pag-aatubili, aba, hindi ka na nagdadalawang isip kung saan mo nang ibibigay doon sa mga nangangailangan. Kaya nangangailangan yun. Gawin ko na ito. Di ba? Kasi masaya ka. May kagalakan sa puso kapag ikay nagbibigay. Yun ang salitang religion. Nakuha po ninyo? Isa pa. Gusto kong lumalim kayo. Ano? Mahaba man ang ating topic dito, pero nagbibigay ito ng liwanag sa inyo, sa mga taong gustong maliwanagan. Kaya kung ikay magtsatsagang makinig dito sa programang ito, lalago ang iyong karunungan, kaalaman at pangunawa. Sapagkat ang ating sinasabi galing sa salita ng Diyos. Ngayon, anong lesson o anong aral na natutunan natin sa talatang ito nating binasa? Yung salitang relihiyon, ito po ay walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama. Ibig sabihin, lalayo ka sa kasamaan. So, hindi po ito yung kahulugan no, na muling pakikipag-ugnay sa Diyos. Malinaw po dito, naroon ka sa pagpapasakop sa pamamaraan at utos ng Diyos. So, ibig sabihin, lalayo ka sa kasamaan. At ikaw ay naroon pa rin sa paggawa ng mabuti, pagtulong sa mga nangangailangan. Dito naman mat- matututo kang umibig, magkakaroon ng kahabagan sa iyong kapwa para tulungan sila. Yun po ang salitang relihiyon. Ulitin ko po, huwag kayong maniniwala na hindi na kailangan yung salitang relihiyon sa pananampalataya. Nakuha po ninyo? Nailinaw na natin na kung saan ang salitang relihiyon ay ito ay sangkap sa ating pananampalataya. Paggawa ng mabuti, sumunod sa kalooban ng Diyos, at maawa tayo at mahabag, tulungan natin ang mga nangangailangan. Yun po ang ibig sabihin po ng salitang relihiyon. Nawa po ay nagbigay muli ako sa inyo ng pangunawa na kung saan ay nailinaw ko po sa inyo yung salitang relihiyon.
At ito po ang masasabi ko, kung ang inyong kapagkahulugan ay gayon, wala po akong magagawa para sa inyo yon. At ito lang po ay binase ko sa mga kasulatan upang paniwalaan natin. Pero nasa inyo pa rin akong desisyon kung maniniwala kayo o hindi. Hindi ko po kayo pipilitin kung ayaw ninyong paniwalaan ang sinasabi ng kasulatan. Kaya pagpalain po yung mga taong nakaunawa, sumainyo ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong HESU-KRISTO, ng ating Ama, hanggang sa muli po na ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. God bless you po sa inyo lahat. Amen.